Mga kapuso, minilyon nga balor sa mga laptop kag libro sa DepEd 4 na katuig nga nakastock lang sa warehouse suno kay DepEd Secretary ukon Sonny Angara. Mga gamit ginakanugunan sa pila ka mga manunudlo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Masobra 1.5 million kabilog nga mga kagamitan nga ginalakipan sang laptops kag mga libro ang nakastock lang sa warehouse sang logistics provider sang Department of Education. Ini ang ginbuyagyag ni Education Secretary Sonny Angara sa ginhiwat nga budget hearing sang Committee on Appropriations para sa 2025 nga budget sang ahensya. Gintuad man ni Angara nga 4 na katuig nakapunsok ang mga kagamitan.
Nagulat ako na 4 years old na pala yung mga gamit doon. Since 2020 pa po yung mga kagamitan doon. So, we contacted the Air Force and others to help us remove. There are over 1.5 million items still in Carmona and other warehouses. So we're doing our best to get them out para hindi mag-deteriorate.
Tuman ang pagkanugon sang pila ka mga school principal sa syudad sang Iloilo sang mabatian ang balita.
Una gid ang hambal ko ay kanugon tani nahatag ina sa field kag nagamit sa mga teachers. See, but for now, as a school head, as a DepEd family, we will wait na lang for the investigation and clarification.
Ang manunudlo nga si Jelly May nga 3 na katuig sa serbisyo, subong lang nga bulan nahatagan sang laptop halin sa DepEd. Nasubuan man sang nabatian ang impormasyon.
Nasad gid ako sa tuod-tuod lang kay maliban sa akon, damo pa kami di sa Central nga need gid sang new laptop. Kung i-survey mo di subong sa bilog nga Central, pila na lang di ang teachers nga maayo ang laptop.
Sa karon, wala pa nahibaluan kung sa diin kuntani nga rehiyon o kung school division natala na ihatag ang nakatengga nga mga kagamitan. Suno sa superintendent sang DepEd Iloilo City, wala man sang delay ang central office sa paghatag sa mga laptop sa syudad. Sa pagkamatuod, sang 2023, 230 ka mga laptops ang nahatag sa central office kag 45 naman subong nga tuig. Sa piyak sini, ginako sang division head nga nagakinahanglan sa gihapon sila sang dugang nga laptops bangod nagadamo man ang mga personnel.
So maguba na, ma-upgrade nila, pero it will not stay long. Kung mapadala sila, hindi kompleto, may sila tag lima-lima lang, tag pulo lang, hindi enough sa atong mga teachers. May ara pa gid kita nga need. Do nga gina-fill ina sang local naman niya.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.